Hello guys, welcome to my YouTube channel. At gumawa ako ng fish stunner diagram na transformer at MOSFET type. Ito ang diagram na ginawa ko mga sir, boss. Meron tayong isang buong transformer na three ampere. three ampere na transformer yan mga boss. Sa kanyang output, number, number twenty-four ang gagamitin natin na wire. At sa kanyang output, input naman, number fifteen. Dito sa kanyang output, gumawa ako ng three hundred fifty turns. Sa kanyang umpisa, nilagay ko ang stick, stick ng rod, rod, ganun. Tapos sa dulo naman, nilagyan natin siya ng three U F na capacitor. At sa kanyang three U F capacitor, meron tayong nilagay na net. Ito po siya mga boss. Ito yung three U F na capacitor. Dito linagay yung, yung dulo ng number twenty-four na output. At dito sa dulo naman ay yung kanyang net. Okay mga boss. Dito sa kanyang input, umikot tayo ng ten zero ten, number fifteen. Diretso tayo sa ito mga boss, relay po. Ito mga boss, relay. Ganito po siya. Ito ang relay. Ang disenyo po at pagkakatayo ay ganyan. Ito, hindi magagamit ang one and four, hindi yan magagamit. Ang ginamit natin na MOSFET mga boss ay I R F three two zero five. Ganito po mga boss. Ganyan siya. Gumamit tayo ng apat na MOSFET para sa ating two by two MOSFET type. <clears throat> Dito sa kanyang gate mga boss, gate. Ito yung gate. Linagyan natin ng ten ohms na resistor, one half watts. At dito sa kanyang source naman mga boss ay linagyan natin ng one hundred ohms, one watt. At nagkonekta dun sa kabila dito sa gate ng three two zero five na I R F MOSFET. ten ohms din ang nalagay. Sa mga, sa mga gate nito mga boss ay ten ohms lahat nakalagay. Doon naman sa drain ay source. Sa source mga boss ay one hundred. one hundred ohms, one watt. Dito boss nagkonekta lahat ng mga one hundred at ten ohms. Linagyan natin ng one hundred twenty ohms. At kinonect natin sa kabila, sa drain ng kabila. Dito mga boss. Dito. Connect din mga drain ng kabila at drain ng kabila. Nag-connect rin. Sa drain dito naman sa kabilang MOSFET, ganun din. Nag-connect din ng mga drain. Drain ng MOSFET, pumun-, pumunta, linagyan ko ng one hundred twenty ohms na resistor, two watts, at pumunta dito sa gate ng kabila. Dito nagkaka-connect mga boss. Dito naman tayo sa kanyang drain. Drain, pumunta dito sa number eight na pin. Dito mga boss. Dito. Dito mga bossing. Sa kabila naman, number five. Drain din sa kabila, pumunta sa number five na relay. Yan. Number nine. Number, number nine. Dito tayo sa number nine. Ang number nine, dito mga boss, sa gitna. Pumunta sa ating input na ten zero ten. Sa kanyang, sa umpisa ng pag-ikot, pumunta dito sa number nine na relay. At sa isa naman na ten zero ten, pumunta dito sa number twelve. Yan mga bossing. Yan.
Dito tayo sa number thirteen. Ito mga boss, thirteen. Ito, thirteen. Itong thirteen, pinalabas ko, linagyan ko ng diode. Ito yung diode niya mga bossing. Ito. At linagyan, doon na pumasok ang kanyang switch. Sa kanyang switch, nakakonekta doon sa center tap ng ating transformer at linabas natin papunta sa positive na battery. Dito sa number thirteen na sa relay, linagyan natin ng one K na resistor. Ganito siya mga bossing. At linagyan natin ng L E D para mag-ilaw. Yan mga boss, L E D. Yan. Yan. At sa kabilang paa ng L E D, na-connect, kinonect natin sa number fourteen. Yan mga boss. Sa number fourteen, pumunta sa may, ano tawag dito? Source. Source ng MOSFET dito sa mga, dito sa, dito sa may bandang gilid mga boss dito. Kinonect natin sa bat at pumunta dito sa negative battery. Ang source pala ay nagkonekta sa source ng sa kabilang MOSFET at sa kabila naman source din ng kabila at lahat ng source ay nagkokonekta mga boss. Yan. Tingnan nyo na lang. Yan mga source. Dito sa source dito, dito, dito. Dito sa source, naglagay tayo ng one hundred ohms na one hundred ohms na resistor. Yan, mga bossing. Ito naman yung one twenty ohms. Yan, mga boss. Ito, pumunta dito.
Dito mga bossing, diba? Pumunta naman tayo sa kanyang L E D. Dito, L E D pumunta sa may capacitor. Itong capacitor mga boss, thirty-five volts to, wala akong twenty-five volts kasi. twenty-five volts ang gagamitin natin dito. Sa negative, doon sa negative part. Negative part ng battery, ay doon din nakakonect. At sa positive, positive side naman ng battery. At out, at ang yung center tap ng battery. Ay center tap ng transformer. Ganyan mga boss. Yan na mga boss, ang simpleng diagram ng I R F three two zero five na MOSFET type. Yung mga kailangan natin. So yung mga kailangan natin dyan eh. So, apat na I R F three two zero five, isang H E R M H E R three zero eight na diode, dalawang one hundred ohms na resistor, one watt, dalawang one hundred twenty ohms na two watt, two watts mga boss. Yan. Diyan, diyan nakalagay yung two watts. At itong one hundred ohms naman dito mga boss. Dito. Tapos dito. Itong twenty-five volts na three, two thousand two hundred U F na capacitor. Yan boss nakalagay. Ito yung negative. Negative niya dito. Ayan. Ganyan yan. Ito sa I R F MOSFET. Dito mga boss. Yan. Yan. Isang L E D. Dito mga boss. Ito. ten ohms. ten ohms. ten ohms at ten ohms. Isang one K na resistor. Yan mga boss. At dito naman yung, yung eight pin na relay. Yan yung three U F capacitor. Ito mga boss, ginagamit ko sa paggawa. Para mas maganda naman yung kanyang kalalabasan. Ganito mga boss. Magandang gamitin to.
Ang two by two MOSFET. Ito yung kanyang heatsink mga boss. So, kabilaan. Yan. Para hindi naman uminit. Para, ma para makukuha ng heatsink ang kanyang init ng kanyang mga MOSFET. Yan mga boss. Pag may katanungan, comment na lang. Bossing.
Look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.